actual load or 370 watts charging ampere 27 amperes power inverter 3000 watts peak power 12 volts battery ito yung mga load nya para sa 360 plus na consumption electric pan sa kwarto. Electric pan sa sala. Isang 65 inches na TV. wifi fi router. LBC. Signal router. Isang ilaw. At isang electric pan. At tara, kain muna tayo. May mga chicks dito. Wow.